Hi guys, ngayong araw nga pala ay maaga akong gumising. Wala na kasing masyadong laman yung ref namin kaya bumili muna ako dito sa may supermarket. Bumili lang muna ako ng itlog, ham, tsaka mga tinapay ng mga bata para sa almusal namin. Bumili na nga rin pala ako ng saging, mahilig kasi si Saori tsaka si Seichi sa saging. Pagka-uwi ko nga sa bahay, si Seichi gising na rin. Hinahanap daw ako, buti na nga lang bumili ako ng tinapay para meron siyang almusal. Tingnan nyo naman, tulala pa si Seichi, halata naman na bagong gising pa yan. Gising na nga rin pala si Shinji tsaka si Mami Cherry, si Ate Saori naman natutulog pa. Si Shinji kakagising lang, tingnan nyo naman yung mata, oh, inaantok-antok pa rin. Kaya mabilis nga palang tumaba si Shinji, maya't maya dumedede yan tapos tulog lang din ng tulog. Maya-mayang konti nga, nagluto na rin ako ng almusal namin. Nagluto lang ako ng itlog na buko pula tapos ng bacon yung binili ko kanina. Pagkatapos ko nga magluto, ginising ko na rin si Mama para makapag-almusal na siya. Si Mami Cherry naman dito na kumain sa malapit sa T V, si Shinji kasi nanonood daw ng T V. Pagkatapos nga namin kumain, may follower nga tayo na pumunta sa bahay namin. Magkapatid nga pala yan guys, yung nakapula nga pala, nagtourist lang daw dito yan sa Japan. Kaya bago daw siya umuwi, gusto raw niyang makapagpa-picture sa akin. At syempre, mabait naman tayo, picture lang naman eh, de pagbigyan na natin. Ngek! Nakakatuwa nga kasi unti-unti na tayo nakikilala, sinasadya pa tayo ng mga followers natin dito sa bahay. Shoutout pala sa inyo ate, hindi ko kasi alam yung pangalan nyo. Salamat pala dito sa padala nyong pasalubong, ingat po pauwi sa Pilipinas. Mga bandang tanghali naman, dumating naman yung regalo ni Mama kay Saori. Matagal na namin in-order to, ngayon lang talaga dumating. Nakita lang namin to kila Ate R K nine yung regalo nila kay Aling Maliit. Nung napanood nga ni Saori, sabi niya gusto niya din kaya binila ni Mama. Maliit na camera nga pala to guys na nilalagyan ng memory card. Tapos madali na rin siyang gamitin, kayang-kayang gamitin ni Saori. Tingnan nyo naman si Seichi, pil na pil, oh, nagpapapicture na kaagad. Hindi nga lang pala to camera, meron din siyang games na kasama, tatlong laro. Ang problema nga lang si Seichi, nag-iiyak kanina. Isa lang kasi yung camera na binili namin para kay Saori lang naman to. Marami na kasing natanggap si Seichi na regalo nung Christmas kaya hindi na siya binila ni Mama. Pinatesting naman namin sa kanya kaso nung binawi namin nag-iiyak talaga, tingnan nyo naman oh. Bale, ito guys, fast forward, umalis nga pala ako mga bandang two thirty ng hapon. Meron kasi kami ngayon Shinenkai guys, kumbaga sa English, New Year's party. Gusto ko nga sana isama sila Mami Cherry tsaka yung mga bata kaso malayo sa bahay namin. Kaya ako na lang yung pumunta para hindi na kami mahirapan sa biyahe. Nagbike nga lang din pala ako papunta sa train station. Pagdating ko nga sa station, pinarking ko na agad yung bike ko. Ibang station nga pala yung pinuntahan ko ngayon, Nipa Station, Subway Blue Line. Bale dito nga pala yung Nipa Station guys, dito nga pala ako dumadaan dati nung sa Yokosuka base pa ako nagtatrabaho. Bale, ito guys, pumasok na nga ako sa loob ng station. Medyo malayo nga rin pala yung biyahe ko papunta sa meeting place namin. Kung di nyo nga pala alam guys, kakain nga pala kami ngayon ng yakiniku, si boss yung magpapakain sa amin. Parang Christmas party na din namin to or New Year's party. Kaya kahit malayo yung biyahe, pumunta na rin ako, nakakahiya naman kasi kay boss. Bale, ito, naghihintay na nga ako ng train. At nagpakit pa nga si Dexter Vlogs nyo. Outfit check. Nak ng teteng sa pormahan. Panis ka na naman, gar. Ngek. Kala mo talaga may pera eh, no? Ganyan lang naman dapat. Kahit hindi tayo mayaman, dayain na lang natin sa pananamit. Ano gar?
Saan punta mo, Gar? Outfit check mo muna, Gar. Bale, ito dumating na nga rin yung train na sasakyan ko. Subway Blue Line nga pala to guys, papunta sa may Yokohama. Pagbaba ko naman ng Yokohama, naglakad muna ako ng konti papunta sa lilipatan ko na station. Nagtransfer nga pala ako dito sa may Keikyu Line papunta sa may Yokosuka Chuo. Medyo maraming ang tao ngayon, siguro papunta sila sa gala ngayon. Red calendar nga pala sa Lunes guys, kaya wala pa kaming pasok. Kaya yung mga tao din ngayon, apura gala kasi Martes pa yung pasok nila. Pag upo ko nga sa may train, wala masyadong tao kaya nakapag-video ako sa loob. Ang sarap nga ng buhay natin dito, paupo-upo lang tayo tapos pakape-kape sa loob. Talagang mapapasana all ka na lang talaga. Ganitong biyahe talaga yung gusto ko guys eh. Di baling malayo basta nakaupo ako eh. Tingnan nyo naman di ba, walang katao-tao. Tapos ganito pa yung view sa labas. Medyo part nga pala to ng bundok guys at saka ng dagat. Malapit nga din pala to sa American Base. Kung hindi nyo nga pala alam, dun nga pala ako nagtatrabaho dati sa loob ng American Base. Nagpipintura kami ng barko tapos nagsasander kami dun. Kaya lang medyo malayo sa bahay kaya umalis din ako agad. Fast forward, nakababa na nga ako ng train. Dito nga pala ako bumaba sa may Kita Kurihama Station. Pagbaba ko nga, naglakad-lakad muna ako ng konti. Medyo napaaga kasi ako ng dating, alas singko pa dapat yung schedule namin. Kaso mga four thirty pa lang dumating na ako kaya dito na lang ako humintay sa labas. Aleto, nakita ko na nga pala kung saan kami kakain nila boss. At dahil maaga pa ako, dito na lang ako naghintay sa labas. You know Gar, oh, outfit check. <laughs> Hindi, joke lang. Nandito pala ako ngayon guys sa ano, sa ki, ano, pa to? Kita Kurihama. Medyo malayo sa amin, siguro mga two hours yung biyahe. Kasi meron kami ngayon Shinenkai ng boss ko, no? Tsaka yung mga kasama ko sa trabaho. Kakain kami ngayon sa Yakiniku, no? Kaya lang medyo napaaga ako ng dating. Kaya yun, dito na lang ako naghintay sa labas. Pero nandito na ako sa lugar na pagkikitaan namin. Yung mga boss, yung boss ko kasi, tsaka yung mga kasama ko sa trabaho, halos lahat sila dito. Dito sila lahat nakatira, no? Malapit sila dito. Kaya ako naman kasi bandang Yokohama ako, kaya ako lang yung naiiba sa kanila. Kaya kung napapansin nyo, ako lagi namamasahe ako, sila nakasasakyan. Kasi magkaiba yung way ng daan ng lugar namin, pauwi sa kanya-kanyang bahay. Kaya yun. Kaya nung pumunta ako dito, namasahe lang din ako. Tapos sila naman siguro nakasasakyan yun pagpunta dito kasi malapit lang naman yung bahay nila. Dito ako ngayon, oh. Tingnan nyo. Medyo ano to, medyo part ng dagat tsaka uh, mga bundok. Ano kasi to eh, sa Yokosuka. Yokosuka malapit sa American base. Ano. So hintayin ko na lang sila tapos mamaya tayo magbablog ulit kapag ka nandyan na sila. Bale, ito guys, nauna na nga kami pumasok sa loob. Medyo na late kasi sila boss kaya nauna na kami pumasok. Nandito nga rin pala si Shintaro kaya kasama natin. Si Lolo nandito rin tsaka yung kapatid ni boss. Fast forward, dumating na nga sila boss at nagkampay na din kami. Bye. Hey. Hey.
Kasama nga din pala ni boss yung anak niya na si Seiryu. Tapos yung nakadilaw naman, asawa ni boss yan, half Pilipina, half Japanese. Nakakatuwa nga kasi si boss binigyan niya kami lahat ng pamasko. Parang bonus na rin namin to kasi lahat kami binigyan. Yung dalawang bata nga rin pala, si Saori at Seiichi, binigyan ni boss kaya maraming sobre yung hawak ko. Ang bait talaga ng boss ko, no? Mahirap makahanap ng ganyan boss, guys. Mabait na sa trabaho, magaling pa makisama. Bihira na kasi kayo makakita ng ganyan shacho dito sa Japan, guys. Kaya kung balak nyo magtrabaho sa Japan, galingan nyo lang makisama, maganda rin yung babalik sa inyo. Pero kung nakikisama na kayo tapos ginagago pa rin kayo ng boss nyo, eh ibang usapan na yun, labas na ako dyan. Ngik! Ang dami ko nga nakain dito kasi si boss ang daming in-order sa akin. Unli kasi yung pagkain namin dito kaya kain lang kami ng kain. Uminom nga rin pala ako ng dalawang basong lemon sour dyan kaya medyo may tama rin tayo. Hindi nga lang din ako masyado nakapag-video dahil nahihiya rin ako sa kanila. Pero ang importante naman dito, nabusog tayo tapos na-enjoy natin yung New Year's party. Salamat na lang kay boss dahil binusog niya tayo tapos meron pa tayong pamasko. Bale ito guys, fast forward, tapos namin kumain at uminom, pauwi na rin pala kami neto. Nagpaalam na rin ako sa kanila at nagpasalamat. Paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Jane, mata ne, arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!